At pinapatanong po ng isang netizen kung nabibigyang pansin din ni Senator Lito Lapid ang sektor ng edukasyon ng mga kababayan niya sa Porac, Pampanga. Alamin natin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Hello DWIZ! Sa dami na nagawa ni Senator Lito Lapid, curious ako kung nabibigyang pansin niya pa rin ba ang mga kababayan niya sa Porac, Pampanga, lalo na ang educational sector doon?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, personal na dumalo si Senator Lito Lapid noong January 17 sa pagbubukas ng bagong 4-story school building sa Francisco Henson Elementary School sa Barangay Santa Cruz, Porac, Pampanga. Ang bagong building ay mayroong 12 classrooms na kayang mag-akomoda ng 1,600 estudyante. Sa pakikipagtulungan sa PAGCOR ay matagumpay na naipagawa ang bagong building na magsisilbing ikalawang tahanan ng mga bata habang unti-unti nilang binubuo ang kanilang mga pangarap. Nagbigay pa ng inspirasyon ng senador sa mga bata na pagbutihin ang kanilang pag-aaral at siguruhin na sa bawat araw ay mayroon silang iuuwing bagong kaalaman. Pinasalamatan naman ni Barangay Chairman Bong Giaw at Mayor Myra Clarete ang senador dahil mayroon ng bago, ligtas at komportableng classroom ang mga estudyante. At yan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.